Malaman kung sinong kachat, o di kaya kung sino yung friends niya sa Facebook at kung sino ang kaniyang binablock. Lalo na kung may anak ka na gusto mong malaman kung sino ang kaniyang kachat. Na gusto mo itong i-monitor kung sino yung ina-add niya sa Facebook. Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Messenger apps.
Ayan, kung nasa Messenger na tayo, dito sa may upper left side yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, pindutin lang tong gear icon or settings. Then, dito makikita mo ang supervision at pindutin lang to. Ayan. So, nakalagay dito ay you'll see their Facebook friends, Messenger contacts. Then, pindutin lang tong create invitation. Ayan, so kung mapapansin dito ay account you supervise. So, makikita mo dito ang invite at pindutin lang to. Ayan. Your invitation will expire soon. So, pindutin lang tong resend invitation. Ayan. So, invite to set up supervision on Facebook and Messenger. Then, pwede mo siya i-send sa Messenger. So, try natin i-send sa Messenger. I-send lang natin kay ayan, na-send. So, kapag ganito, ang maganda niyong gawin ay bago, bago kayo mag-send ng invitation ay hiramin niyo muna yung cellphone nila para hindi nila malaman na kita mo yung mga friends at sino yung kachat nila. So ngayon naman papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng invitation. Exit lang ako dito, punta lang ako sa isang uh, Facebook account ko. Ayan, so ganito yung matatanggap na invitation ng uh, taong gusto mo na sendan. So ang gagawin niyo lang ay oh, i-open. Then, uh, i-accept niyo yung invitation. Once na i-accept na nila, ay makikita mo na kung sino ang kanilang kachat or sino ang kanilang binablock at friends sa Facebook. So, ganoon lang kadali.